Hmm. Ayan na. Yan po yung sa Berting Street na ginagawang kanal. Ayan na po, dumating na po yung ating malalaki Colbert. Ayan. Ayan. Ingat, ingat. Ipit. Hmm. Ayan na. Yan po yung sa Berting Street na ginagawang kanal. Ayan. Galing nila magbaba ng ano. Ayan na po. Dahan-dahan po nilang ibinababa yung Colbert. Yan po ay twenty-four, ang laki. Sige, sige. Sige kuya, abante kuya. Medyo marami-rami na. Dumating na po yung deliver nila. Galing ng pagbaba nila, no? Dalawang kahoy lang. Ah, ano, oh, diretso na, nandun na isa-isa. Ayan. Ayun, nandun na, naka, ano na. Baba na. Ang katawan nila. Ayun, ingat, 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 maipit. Ayan. Oh. Oh, ayan. Mga sanay na sanay na silang magbaba ng culvert. Nandun na sila. Isa-isa nilang papagulungin din yun.
Sa katawan. <laughs> Ayan. Uulan na. Maambon na ambon. Ayan. Ko kayo. <laughs> Oo. <laughs> Op, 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 op. Yan. Ingat, ingat. Uh, talagang gumugulong siya. Ayan. Ano, mapapanood ni Kapitan yan. <laughs> Si Kapitan Al Ray Aldrin Tolentino. Yan, papanoorin natin yan. Ayan, ito na po. Ay, hindi pa kakasya. Doon sa kabila yung iba, do.
Hindi, dito lang muna.
Dito lang muna lahat.
Oo, pagkatapos sa susunod.
Ah, doon na naman.
Doon lang sa ano, doon sa...
Ah, sa may sa court, oo. Hello. Ayan na po. Mara marami na pala nyo na ibaba. Ayan. Hanggang doon na po yan. Kakayanin. Ayan. Kuya. Kaya ingat, ingat. <laughs> Ingat, baka maipit. Ay, mga sanay na yan. Hindi pa kayang ano. Dapat maalis muna yan. Kaya kanina yung motor na rin. Paalis muna para hindi na sila mag ano. Para hindi makasagabal. Paalis muna natin. Oh, eh, eh, ano muna doon.
Wala mo nga. Payong, wala na kami payong. Kay Anthony daw yun.
Hmm.
Kinuha ni Anthony.
Para hindi sa gano'ng sagabal doon sa nagtatrabaho.
Kinuha ni Anthony, kanya daw yun.
Ano, malapit na rin yan. Sana wag umulan. Ayan. Umaambon na. Umaambon na. Ayan. Medyo malaki-laking burnal yan. Hindi na sila babahain dyan.
Tayo lang.
<laughs> Hindi na sila babahain dyan.
Lalabas ko lang.
Ano muna kuya?
Nakalusot na rin. Ayan, pinapagulong po nila papunta doon sa Berting Street. Ayan. Kabidyo yan. <laughs> Sa may YouTube. Kaya nga dapat alisin muna yung nandun. Yung isang nandun. Kaninong motor yun? Yung motor na nakahasa, naka, ano sa banda rito, paalis muna natin. Pwede namang ilipat muna. Para hindi tayo nakasagabal doon sa nagbababa. Umuulan. Pag naman natapos yan, ayos na yan. Kunting tiis-tiis tayo. Normal lang yan sa na ano.
Oo, yung
Kaway-kaway muna. <laughs> Yung engineer ko. <laughs> Ayan, may kalab shoutout po sa lahat. Ah, masaya po tayo at na dumating yung ating mga Colbert na gagamitin doon sa Berting Street. Ano?
mali, mali lang yung deliver sa dito.
Bakit? Ah,
Okay, dito. Kaya yung butas, so, yun ang dapat nahulog na yan kanina, di ba?
hmm. Eh, mali yung deliver.
Para dito.
Ah, para dito. Ay, ito, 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 din ganyan.
Oo.
Eh, ito, eh, malaki yan.
Yan, yan ang thirty yan eh.
Yung, oo.
Eh, ito yan, twenty-four.
Ay, bali thirty ito. Tapos ito twenty-four.
Oo.
Ah, yun ang naunang ibinaba. Ah, itong unang ibinaba, tapos ito huli.
Kaya nga, maghintay ng may hukay yung thirty.
Oo, oo, oo. Okay na yan. Kahit pa paano, makabano na tayo. Medyo umambon. Ayun, may mga kalapati doon, oh. <laughs> Kuha-kuha yung kalapati, oh. Ayan, oh. Yun, yung kalapati ni Kuya Atoy. Umaambon na. Ayan. Ayan po. At medyo okay na. <laughs> Maya-maya ka na pumasok. <laughs> Paglabas. Ayan, nagbababa na po sila ng ano, Colbert. Ayan, oh. <clears throat> Sa saktong hilira na dito yan. Medyo umaambon pa. Ganyan po kahirap yung mga trabaho nila, ano. Pero gamay na gamay na nila kasi araw-araw na nilang ginagawa yan kahit pa paano. Hindi, inalis nila yung motor. Dapat inalis nila ito. Agad muna yun.
Ayan. Oh. Ay, ikot-ikot na. Ayun. Ibo lang natin ang ano.
Atras, ayaw niya oh. Ay, grabe. Pabung, pabung,
Atras siya. Nagbabayad pa siya ano, sa atin. <laughs>
pabunggo pa kaya yung
Ang una palang binabay malaki yung trenta. Ilang piraso din yan. Marami-rami rin yan. Dulas. Madulas kuya. Galing. Meron lang pa nagpapaikot. Medyo angat na konti. Paikot. Lumalagabog. <laughs> Ayan. <laughs> Parang, parang bali wala lang kay tatay malalaking Colbert eh, oh. <laughs>
Lulu.
Hawak. Hmm. Kuya, pag ako, matatakot pa ako magpagulong. <laughs> Ay, ikot na pa ako niya. Okay, tama, biglang bagsak na, no? Oh, ito, no? Hmm.
Ay, walang daanan yata, be.
Antay-antay lang na konti para matapos.
Hintay-hintay lang konti, be. Sumabay na kayo sa isa eh.
Oh. Hmm. Matibay, oh.
Pinagano kami rin eh.
Eh, pa, pa, pa. Ilan na lang yun. O, kasya na yan dun. Ayan po, patapos na rin sila, no? Ayan.
Malayo pa. Ha?
Eh, videohan natin siya, no? <laughs> Hello, hello. <laughs> Ayan.
Nandun pa sa taas.
Ayan, malapit na rin pong matapos, ano. Ayan. Talagang lumalagabog.
Yung butas. Malalim. Malalim ba? Ito yun. Tagal na natin yung hinintayan. Kahit pa paano naman na-actionan. Maraming salamat kay Barangay Captain Al Ray Aldrin Tolentino. Ayan. Siya po yung kanyang nag-guide sa atin para mabigyan ng action yung ating request na drainage sa Berting Street. Ayan. Ayan po, dumating na yung Colbert. Ayan ang pag-asa ng mga mamamayan sa Berting Street. Ayan po. <clears throat> Ayan na. Ayan po. Ayan, ha. Ayan, thank you very much po sa inyong mga tagapanood ng aking channel, Kabutig T V. Thank you very much. Marami pong salamat. Bye-bye.